Obeshi. Hmm. Manyari mo ang sopa. Kamu ba ang problema ko? Wala ko pang idea kung ano yung salwa ko ngayon yung Pasko. Ano akong karakala regal 1. At ako pang budget. Ang kambalong yung, kambalo, yung salwa Medyo mura. Pati yun, noning dapat kaya ka medyo mayarte ka rin eh. Pero kung ano wow. Yeah. Quality wise, wow, yeah, pwede yun. Talaga atin. So, nano, tara. Sige. Punta tamo ka rin at store. So, in 167 Shopping Center, ang po pa in 268 Shopping Center na pwede yari na tsuka rin kaya kayong probinsya. Pero para magka-idea kayo yung uh, presyo, tara, mamasyal tamo. May nilong tanak 167 store. Ayan, atin lang down. Folding table at 299. Larin set abasu. Anong pangasanting? Different colors different uh, designs. Yan. Atin yung lamu naman malan, pang anak at pang matuwa. Makasila pa mo. Pag lang yellow tag, makasilan talaga. Ayan, Atin yung lapang tinggan. Ayan, aliwaliwala klase, different designs, shapes. At pang lapang wallpaper at 89 pesos. Ayan. Okay, ba't ito yung panggamit pang lalaki o renteng wrench? Aliwa-aliwala sizes. Ayan. O salamin, murang-mura lamang. And then, atin la rin uh, pang anak. Pwede lang pang regalo. O rent. Set la. Lapis, ampong notebook. yan Mickey Mouse. Aliwa-aliwa. And then, atin lang helmet. O mura lamang. mo Carrier. Ayan. Iba't gamit pang bali. O rin 109 pesos. Ing piraso. Aliwaliwala kule. Ating red, white, yellow, purple. Coloring book at 9.95 pesos. Ayan, kamuranda mo coloring book. Drawing book. Ayan. Marakal ka talaga pagpipilinan, Kenny, mga pesh. Oh, yan, accessories. Aliwaliwa -aliwa, classy. Ating pang anak, shades. And then, atin lang pang Christmas decor. O rin. Medyo mabilis siya mo yung kaya katamong camera. Pero, iyan Yan, o. Oh. Aliwaliwa -aliwa mo rin. Pampalago. Pangulepwak. O rin. O. Rin. Pang makeup polbo Salwan mo kareng nga luwari kamal pero kini okay, murang mura mo talaga. ay ba't yan sukli? Mura lang mo naman. O, oh, 12 pesos and 8 pesos. kay manikta naman. Karen, pialungan, anak. O, wali wala mo naman. Mura lang mo naman din. Stuff toy, yan. Pikachu, Mickey Mouse, Hello Kitty, o yan. O yan, o, Teddy Bear, aliwaliw ang klaseng stuff toy, yan, pillow. O, sipan mo, 299 niya metong yung meto. ko, o. O, yan, o. Yan, paper bag yun, mura lamang kini. Isipan mo, 19 pesos yan mo. O. Oh. Sa loon mo karing rin halawa, 45, 55, diba? Makasave na ko. Hmm. naman pa niyo. Ayan o. Oh. Pambabay, panlalaki. Pambabay, panlalaki. O, lawin tayong presyo na. O, 25 pesos. Isipan may karing Kareng mags naman. O, yan. Aliwaliwala kule. Cool, eh. O, yan o. Dakala designs. O. o yun, 39 pesos. Sing metong ito. So, oh, lawin tayo yung presyo na ni San no. oh. oh, lawin tayo yan eh. Magkano yan yung eh, kamuran? Oh, 65 pesos. O, oh, pinakang regalo O, oh, kang mama mo naman, nung buri mi, ng pinggan, magkano? 29 pesos. Oh. mukha rin ka pa maninto na pinggan naman kanya nakasanting nga kamura o oh, ating kawali aliwaliwang sizes kawa atin mo naman atin mo naman pan display kaya ni nanini a bad attitude is like a flat tire o oh, nanini o oh, pagkano ya kaya oh, 99 pesos o, oh, di ba? O, oh, manikta na naman. O, oh, ini kay underwear. O, oh, ren. O, oh, aliwa pang anak, pang matwa. Yan. O, oh, di ba? Lingerie. Hmm. Basta aliwa-aliwa-aliwa ang klaseng malan. O, oh, ating pang crib. Balik po sa'yo sayang...

Okay. yan magpila tayo na naman so ano Charlie Christmas sale oh worth it naman yung, yung pa magpila tamo kay ni mga besh so yan nilupitan ah shoot usual pinggan so wait ay braso na oh thirty pesos not bad Kore really ni Starbucks sa Rene. Magkano? 100 pesos, so, kap. o. Oh. At yun akong cup. O, oh, tinga naman flower skin, o. Oh. Aliwaliwal classic. So, yung cashew na. Lawin ka na 120, oh. Metong nga kayo, bongkos. Ay, okay, ba't lumibotan na naman? O, yan, malan. Aliwa-aliwang klase. Ay, mga santing lang. Mura po, O, yan, oh. Hmm. O, Renibish, yan, idea mo. O, yan, jacket, ang 280. O, oh, ito yung nakang panregalong jacket. Yung naman talaga masela ni re mo, talagang masanting naman no talaga rin. O, oh. oh, yan, makasale, o. Oh. Hmm, aliwa aliwaliwa. t-shirt, sandu. oyan oh, ayan, na yung babo ayan tuloy mo na makasale up to 80% inkya ang akong discount, ayan orin no kumibag tamo ni mga basta mo maglaway laway kung ano inkya ka tamong asli ayan new item karing magluto ayan natin may hilig kayong kusina o rin marakala items any na pwede mong saluan. O rin, no? Lawin mo na. Then, vase king Wala nung kamal. Pero lawin mo kini aliwaliwala kuli ang mga santing pa designs. Lawin tayo ate ng neto. So, tumatama yung neto ka rin. O, tinapang tanaman. Oops. Oops. 75 pesos. Oh, kamura na. Okay, bating meto ngayon ni 55 pesos siya mo. Oh, kasanting ng pan-display yun eh. Okay, but atin mo naman aliwaliwang klaseng bulaklak na pwede mong i-arrange. O, oh, yan oh, Atin lang flower vase. Aliwaliwang klaseng ay nawa 150 yamu ing metong nga bundle at tulip okay but atin naman marakala klaseng baso aliwaliwang klase o ba diba? elegant something la yan pit gamit kusina ay karakal thermos o yan o oh. Remani dun termos ken. O, karakal keni. O, tumbler ng karakal. O, ang pompidu ka ng pamangan. at rin, ken. Then, pag-bake, atsula naman keni. O, karakal na klaseng ipaglutuan. Ay, neyo, kasating na 299 pesos si Amo kasanting da rene o oh. o oh, rene, rengkya ka tamang panto na, no? gawin talagang magkano yan? o oh, 130 yan o yes, hindi talaga manyaligin eh, actually mga kwata lamang din nga kakakit ko eh Tsaka foreigner la pa Pero actually talaga makasave ka Kenny. tutumang mang totoo. Uy at atin nga naman titindang mugs. Lawin ta niya pinigmetong. Ulay mo Kenny, cha 35. Mas muraya pa pala yung mug Kenny o, set lare ni Besh atin Kenny din yung makareling klaseng tissue, tinry ko na law Masanting lang malambot law At saka quality no man din ang karelang kay titinda. Ah, chuta na naman ka rin ano. Panregalo kareng ina ginaanak yun. kareng rin hanak yun. O yan o. 160 pesos siya mo yung metong. O yan, atin lang mo naman na aliwaliwang aliwang klaseng pyalungan pambabayi. Yan, set no, kanyan din. Hmm. Nung ala kayo pang idea, o rin eh, at yung 268 Shoppers Mart. Atin mo naman, kalupan na kitang 167. Atin lang coloring book, karing anak, yan. liwa-liwang notebook, stickers, ayan. Halos kumpleto lamang Kenny, niya. Atin lang wrapper, atin lang office supplies, ito Crayons, pencil, pencil case, ito nga, kumpleto nga na natulak yung shelves. Ayan, you o. Know, oh. Aliwaliwala. Bayo la besh. New arrival la rin, Kenny. Tsaka, eh kami pa ka niya ka kaya kang pidinan. Huling quality la rin ka rin lang kaya. Timoy niyo, Barbie Dahlia. 270. O, oh, ka yung lalaki, o Rene. oh, Racing cars. Medyo lapin halaga pero quality naman no Wapin besh, sali kay piniwali kong maanya. Ang oh, asang da? Ay ne, manikta naman. May nakit kong mat besh. Ay ne, 60 pesos siya mo. So, kawuli, pakit ko lang. Asang na niya, besh ko tang mo Ano po ito ate, dalawa, 130? Oo, oh, mura yan eh king mall na nang kawaman. Yan na yung mga yaman mo. o nga. di naman nang umupas ito. Sure ka ate ah. Pero maganda siya. Ganun yun ma. Isang pole siya. Ah, may maliit, may malaki. Ito, pang... Same lang na size. Ah, pag sinumpat na... So, ito yung beshking wakay. So, pagit kayo po takawuli. Ini, rentawal, chawang 100 pesos lang. Ini. O, diba? Bongo. Quality na rin. O, kaya nga. So, yan mo kayo. Mayroon. 100 pesos. 100 pesos. Tsaka, cotton lang. So, Kening 268 at inla naman Christmas decor. Ayan, Christmas lights. Uh, lawentane pining metong. Tampan decoration na. O, oh, 48 pesos. Mura mo. O, oh, yan you know. o. Diba? Kasanting da magkano ya kaya lawentane o 25 pesos yellow tag kung ini di pa oh o, no? o kakalale watch your steps o yan king lalam o 60 pesos ang ting nanining Merry Christmas playtime niya. O, yung meto ay, ni 50 pesos siya mo. O, o. Diba? Something beige. Ba? Oh, red, green, blue. Oh. Aliwaliwa -aliwa mo naman klaseng pinggan. Different designs. Siyempre, aliwa aliwaliwa la rin presyo. Pero, ela eh, naman lalawot kitang presyo na ng 50 pesos per piece. O oh, yan. O, oh, pangasanting ta. O. Oh. Diba? O yan, mamayad ta na. na, so palwal ating Christmas tree. Makasulat kayo ni 1,460 pesos siya. So, kaya benong ang ding accessories. Makalagay lang ang ding details. Kung pilan sulu, kung pilan la items ding kabit the king Christmas tree ngayon ni. So, package na. So, ining metong naman ay ni. 1,965 pesos. O yan, makasulat na Ken kung nanularat ang items ang makalagay kay Christmas tree. So, nung buriya nga magvisit na kayo mo, Kenny. So, may kaulita na po. Ngayon, ipakit may laret ang kaya kaming 200 jam mo pero ating kaming asan Ang pang-personal use place mat na po magkahalaga ng 60 pesos. 1 2 3 4 5 6 So mong lang uh, 10 pesos each and then at dinya rin kong libreng uh, place mat para king baso or cup. eh 3D na po naman, pillow case cover la, adwala, 130. Adwala kong piraso. Gawin mo na, Atin niya pa pala nga sa ling, adwata mong talan. Wala akong mga sana, ala, So, Soy ka, beshi. Hanggang saan naaabot ang 200 pesos mo. <laughs> oh, hanggang saan aabot ang pera mo. Pero sana ating kayong apulot siyang mga kareng murang presyo dareng items na pwede tamong ibie Christmas. Sana ating kayong uh, dita keng kaya, kaya kami uh, pasyal ni Sana uh, da kayong magsawang magsubaybay kaya kami. Dakala-dakala salamat. Until next time. Ba-bye!